You want us to be there?
Please be there.
We will be there.
<laughs> Yeah, so thank you very much. You guys to show up. Right, no pressure.
We will show up.
Yeah. So please be there.
<laughs> You want us to be there? We will be there.
<laughs> Yeah, so thank you very much. You guys.
Welcome back, mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Siyempre mga ka-AlDub, trending na naman po si Maine Faulkerson. Di po ba nakakatawa naman po dahil kumbaga sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Di po ba sa dami ng mga kumakalat ngayon, sa dami ng mga binabalita ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, di po ba? Kitang-kita nyo naman po kung gaano nga po ba talaga kasikat ngayon talaga si Menggay. Biruin mo, imbis na Rivermaya ang magte-trending, si Maine Faulkerson talaga ang nagte-trending. Di po ba? Ebidensya at resibo mga ka-AlDub yung mga ina-update natin. Sa mga ayaw maniwala, sa mga nagsasabing hindi, fake news yan. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, hindi po tayo gumagawa ng mga edited picture, edited video. Di po ba ang sa atin lang po mga ka-AlDub, kung ano po yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Di po ba? Ang dami kasi mga tanong, ang daming mga komento na keso ganito, keso ganon, di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, ako masaya po ako. Lalo na po ngayon na nakikita po natin na nagtitrending si Menggay. Di po ba? Siyempre kasunod na niyan si Alden Richards. Kahit ano po yung sabihin nila, kahit ano po yung pahayag nila. Iba po talaga kapag kalmado ka lang, kampante ka pa o kampante ka lang. Kaya nga po yung iba na nagre-react sa akin, basag po sila, di po ba? Tama naman po yung mga pinapakita kong video. Tama naman po yung mga sinasabi natin. Di po ba? Sa Eat Bulaga, wala pong mga puro yung comment po nito mga ka-AlDub, talagang neutral na lang. Wala na yung delulungkol to, ganito ganyan. Kasi wala po talaga. Sabi ko nga po sa inyo, ang Eat Bulaga po talaga ang nagbibigay ng kumbaga simula. Hindi po si Menggay ang nagsisimula sa zarsuela, kundi ang Eat Bulaga o ang TVJ. Nasa kanila po talaga ang kumbaga parang hindi, ito sa totoo lang po base po ito sa mga nakapanood sa Eat Bulaga, mga aldubnation na kung saan nga po talaga ay mapapaisip ka sa mga sinasabi nila. Ang Armain daw po hindi gagalaw. Oo, ang Sarswela hindi gagalaw kung hindi po uunahan ni Bossing Vic Sotto, ni Tito Sen o kaya si Henyo Master Joey De Leon. Wala pong pinangunahan si Menggay patungkol po kay Congressman Arjo. Depende kung sa birthday lang po kasi birthday eh, di po ba? Pero yung mga best actor, katulad ng nominado ngayon, o best congressman sa district, wala pong ganun. Para lang klaro, para lang po alam ng mga dumadaan sa channel natin at bumibisita. Lalo na po yung mga nanonood po ng live sa Facebook, di po ba, sa YouTube. Doon, kaya nga po sinasabi ko to, para rin po alam po ninyo. Kasi ako nagiging dami talaga ako. Ako yung naghahanap ng mga sinasabi nila para lang malaman natin kung totoo nga po ba. Kasi dati hindi tayo nanonood eh. Kaya kung ano-ano na lang yung sinasabi nila na kunwari, syempre hindi natin alam, hindi natin napanood, hindi natin alam kung totoo po yun. Pero gaya ng sinasabi ko sa inyo, iniimbestigahan na rin po natin yan. Tinitignan natin kung tama. Kaya nga po hindi na sila, ramdam nyo, hindi na sila makapag-update ng ganito ganyan, binati ni Menggay, etc. etc. Di po ba? Post nga po ni Menggay, Eat Bulaga pa rin eh. Di po ba? Galing na siya sa Eat Bulaga pero ang post niya Eat Bulaga pa rin. Oh, dapat nga ang post niya pagbati kay Congressman Arjo eh. Di po ba? Dahil pangwalo siya o pang-apat siya sa outstanding na congressman sa District 1. Pero gaya ng sinabi ko, wala. Yun nga pong best actor eh ng Cattleya, di po ba? Nakita ko lang po ito sa website, sa ibang post. Pero kay Menggay, wala. Di po ba? Patunay lang po yan na wala po talagang pakialam si Menggay kay Congressman Arjo. Totoo to, masakit na salita, pero yan po yung katotohanan. Alam ko, marami na naman magre-react sa akin. Alam ko, marami na naman na kumbaga kung ano-ano yung sasabihin. Pero totoo naman po yung sinasabi natin. Totoo naman po yung mga pinapaliwanag ko sa mga ayaw maniwala, sa mga nagsasabing fake news pa rin ako. Lahat ng mga sinasabi ko hindi totoo. Okay lang po yun. Di po ba? Ang importante lang naman po kung ano yung sinasabi ng iba, kung ano yung mga komento ng iba. Ako, masaya po ako. Lalo na po kapag may nababalitaan tayong ganito, may napapanood tayong ganito. Sa dami po kasi ngayon ng mga nagsasabing fake news ka, Mr. Destiny. Sa dami po kasi ng mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, sa mga Kumbaga kung ano-ano yung mga sinasabi, kung ano-ano yung pahayag, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kalmado lang po kayo. Maging matatag. Sa dami ng mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa dami ng mga bali-balita ngayon sa social media, kumbaga maging kalmado lang po kayo, maging kampante. Hanggang ngayon mga ka-AlDub, tayo naman po yung wagi. Tayo yung panalo. Sa mga ayaw maniwala, nire-respeto natin yan at ginagalang, di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi Mr. Destiny, fake news ka, lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng komento mo, walang katotohanan yan, move on ka na, tapos na yung boxing. Di po ba? Eh, sabi ko nga po sa inyo, napipredict na po natin ang mangyayari. Di po ba tama na naman po tayo? Magte-trending na naman po si Menggay ngayon. Number 1 trending po siya. Imbis na Rivermaya nga po magte-trending, eh siya po yung nagtrending. Siyempre, sino nakasunod niyan? Maya-maya po si Aldenrichards na. Pagkatapos po, AlDub na naman kinabukasan. O, ganun po kami kabalasik, ganun po kalakas ang aldubnation. Respeto na lang po sa mga Armain na kung hanggang ngayon wala pa rin pong update. Hanggang ngayon umaasa pa rin po sila. Di po ba? Sino ngayon ang umaasa? Kami na laging may post si Alden, laging may ganap kay Maine, o yung army na tinatawag nilang tamad na magbigay sa kanila ng update, tamad magbigay sa kanila ng mga kaganapan. Ni hindi nga po pa pinapupunta ang mga reporter sa bahay mismo ni Congressman Arjo. Di po ba? Katulad po ni Tintin. Oh, pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan ha. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded aldubnation na nagmamahal po kay Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mamis, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.